Mga palangga, magluto tayo ng lumpia. Magluto ako ng lumpia, mga palangga. Magprito ako. Damihan natin yung oil para ano siya, lilitaw yung piniprito natin, mga palangga. So, ako lang yung gumawa nito kagabi, mga palangga. Yan, kaya <laughs> medyo malaki siya konti. Tapos, medyo malaki siya, mga palangga. Tapos mahaba. Para kain lang to. Ayoko kasi yung lasa ng lumpia na binibili ng anak ko, mga palangga. Yung ready to cook na na lumpia, pangit, pangit kasi ng lasa. So, gumawa na lang talaga ako. Ako yung nagtimpla kagabi ng pinaghalo-halo ko na lahat, mga palangga, yung ano, recipe, lamas, yung mga lamas, mga palangga. <laughs> Hinalo-halo ko na lang. Tinimplahan ko. Dun, madali lang pala siya, mga palangga. Pero bumili ako ng ano, na giniling na karne. Tapos, ako na lang nagtimpla dito. Madami-dami din to, mga palangga. Kalahating kilo, mga palangga, nabili ko na giniling na karne. Ano, 45 pieces lang yung nagawa ko. Siguro kasi malaki siya eh. Malaki yung pagkagawa ko, kaya kunti lang ang nagawa ko sa kalahating kilo. Tapos, ano, nagaling din ako ng carrots, mga palangga. Carrots lang yung sinahog ko. Akong gisagol, mga palangga. Tapos, lagyan ko siya ng paminta powder. Tapos, ano, yung bawang at saka sibuyas. Gigaling ko, mga palangga, giniling ko rin, mga palangga. Marami itong lulutuin ko, mga palangga. Ito, oh. Ito pa, oh. Dami pa, oh.
Ay, hindi siya nagkulay, ano mga palangga, nagkulay brown. Bakit? Bakit hindi siya nagkulay brown? Galuspad ra ang ako ang lumpia mga palangga. Oh, galuspad ra, liwat ni tag-iya. Liwat sa nagluto mga palangga. Yan, Dion, tinapon mo na yung tingting mo. Habang nagluluto ako mga palangga, karga-karga ko si Dion. Nagising kasi siya. Yan, nag-brown na siya. Nag-brown na, nag-brown. Paano pa brown-brown pa talaga natin mga palangga. Kay ano talaga yan sa ilalim yan. Hilaw na karne yan mga palangga. Nabutas man. Buti man na lang mga palangga itong ano ko, itong gas ko. O talaga naubos. Naabutan pa talaga ng November. Sa June ko pa to binili mga palangga itong gas. Yan, naabutan pa siya talaga ng December. Baka maabutan pa to ng December mga palangga. Medyo matigas-tigas na. Parang hindi pa siya matigas mga palangga. Hindi pa siguro lutong to. Oh, tigas na itong, matigas na ito, matigas na ito. Lutong na siguro to. Ito matigas na oh. Tigas na kasi tigas na ng mukha ng nagluluto mga palangga. Yan. Luto na yung isa. Hirap naman ito mga palangga. Uy, hirap talaga magkugos ng bata mga palangga habang nagluluto ka. Na anuhan nyo na yun. Yung habang nagluluto ka mga palangga, karga-karga mo yung apo mo. Tapos, ay naku, ang hirap. Wala, matamad ka lang.
Ayaw lang, ayaw. Wala akong clip sa ano mga palangga kay hindi ko nakuha sa kapitbahay yung tong ko mga palangga. Tong ko dito mga palangga. Kaya, ano na lang muna itong tinidor. Ay, nangitim na naman. Lumabas yung mga paminta. Don't cry at me. Kanta-kanta na lang tayo nito mga palangga. Mag-iyak-iyak na si Dion. Uy. Dion! Why? What happened? Ha? Ayaw mo magkain. Ayaw mo magtiting. Bakit, ha? Sakit ngipin? Sakit ngipin? Yan, tapos na tayo. Ha? Ha? Oh, hindi pala pa nabot. Nag-order ko. Thank you, thank you for watching mga palangga. Shout out sa lahat ng mga subscribers ko. Salamat!